O ngayon, papiliin mo ako. Saan gusto kong pumunta? Sa impyerno. Bakit? Tignan mo kung sino yung nasa langit. Yung mga madre na may kasalanan, wala na yun kasi ginamit ng pare. Saan ang pinakamagandang babae dito sa Cagayan? Sa langit? Saan yung magandang dyan sa mga bar, sa karaoke? Yung magandang katawan, magandang muka. Nasaan kaya sila? Nasa impyerno. Anong gawin mo sa langit? Akbayan mo sila? Amoy-amoyin mo? Putang inang San Pedro na yan. Sige yan magtingin. Kaya nakaganon. Ang ulol may bisyo rin, nagdala pa ng manok, wala naman sabong.
Dalhin ko na lang kayo doon sa impyerno. At huwag kayong matakot. Hintayin ko kayo.